Uh, shout out sa lahat. Andito ang team Apo Eric, Apo Chalyn sa dating ginamot natin. Actually, uh, gumating, dug, uh, gumaling si tatay, no, madam? At yun nga ho, uh, bumalik ako rito para hindi sila gamutin ulit. Gumaling po uh, sa tulong ng ating Amang Dakila. At uh, kaya ako nagpunta rito, iba ho ang gagamutin ko pero pamilya rin po nila. Ah, madam, ano nararamdaman mo?
Wala naman po.
Wala. Siguradong wala.
Istorya mo sa kanya na panaginipan mo.
Ah.
Ano bang ano? Sige, baka pwedeng magkwento ka, makikinig ako.
Oo, yung panaginip mo na.
May napanaginipan po ako nung nakaraang araw po na parang may dumalaw sa akin na sa bahay namin.
Mm. Sa Tarlac, no? Okay.
Opo, na para akong sasambunutan, para siyang kukuha ng buhok ko.
Mm.
Tapos pagkagising ko po bigla akong bigla ko na lang siyang sinakal kasi kukunin niya yung buhok ko.
Mm. Ano itsura niya?
Matanda siya na pangit.
O sige, ganito sabi, prangkain na kita ha. Demonyo nagkakagusto sa'yo. Ngayon, ang gusto niyang ano, layunin, kunin ka at kukuha siya ng isang bagay like buhok para katulad niyan, buntis ka, di ba? Ang ano diyan eh, hindi siya papayag na mapunta ka sa iba.
Hmm.
Kaya demonyo yung maligid sa'yo, no? Ngayon, ang gawin natin, patayin natin, ngunit hindi ako magpapagaling sa'yo. Akala mo lang walang, wala kang nararamdaman, pero meron. Bale, ang ano natin, lumapit tayo sa Panginoon, no? At siya magpapagaling sa'yo. Mabilis lang naman to. Sige, ay walang basahan na ano, tayo. Papel lang to, ha?
Sige.
Napanood ba yung mga video ko? Hindi pa.
Hindi pa po, yung kay mama ko lang.
Okay. Pero hindi YouTube.
Opo, sa minsan sa YouTube yung plinay ko lahat.
O, hindi napanood mo.
Yung napanood ko lang sa yung hipag ko.
Diba? Mm. Sige.
Ah, dito, dito. Ay,
Yung paa.
mm, punasan mo sa
Mabilis lang naman to. At akong bahala sa baby mo. Nakakover ka.
Sige.
Sige pa. Yung paa dito. Ganyan, ganyan.
Ganyan, diretso mo lang.
Diretso lang. Yan, ganyan.
Oo.
Parating na ate. Ay, madam.
Oo, parating na yan.
Okay, double check lang. Okay.
Eh, tawagan niya. Di sa cellphone ko. Hindi.
Sa doktor. Pikit. Ma.
Wala.
Wala. Wala. Demonyo.
Aray ko.
Yan na yun.
Masakit.
Oo, huwag kang mumulat, huwag kang mumulat.
Huwag kang mumula.
Dalawang kamay mula sa ulo, pababa. Sige, hindi natin patatagalin at buntis ka.
Oh, sige na.
Sige, pababa lang, pababa.
Ganun pa?
Mm, ganyan lang, sige lang.
Mainit. Aray ko, mababali ata yung paa.
Umiinit, umiinit, umiinit. Sige, sige, baklas, baklas. Bawal ang bata, madam. Bawal na.
Palabasin ng mga bata.
Sige pa, sige pa. Sige pa. Konti na lang.
Baka mababali yung paa ko.
Hindi ka mababali kasi nakikita nila, oh. Nakikita nila hindi ko pinihigpitan. Kitang-kita ni mother, oh. Sige pa, kunti pa. Sige pa. Hindi man natin makausap, ako ng bahala, ha? Mm. May asin na ito, madam?
Asin, asin.
Oo. Sige, kunti na lang. Kunti pa, kunti pa. Sige pa. Sumunod na lang sa akin, ha? At demonyo man sa'yo at ako ng bahala. Yung pinapasukan na saan?
Ah.
Wala na?
Yun nga po yung kasama niya.
Hmm. O sige. Huwag mumulat, ha? Panginoon ko Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbas sa iyo na alisin ko gumagambala sa babaeng ito. Sa ni Patrice Sakmek.
Ako po, masakit.
Op, tama na. Hmm. Ate, inumin mo to. Kalahati lang, ha? Kalahati lang. Ah, tapos bibigyan kita ng kanin. Sinong kasunod?
Halika na dito sa Irene.
Ilan taon ka na?
Dosi.
Dose. Bigyan na lang kita ng tubig. Tubig na lang yung bottle. At ito ipapawi ko dun sa ano. Hindi, kahit di ka na umupo dyan.
Huwag ka na lang.
Ah, uh, shout out sa lahat. Andito ang Apo, Eric Apo Chalyn. Ito pong patunay na gumaling si tatay. Pwede kong ano si tatay lang saglit.
Tawagin mo nga si Papa mo.
Patunay lang po na nanggaling ako dito at yung uh, gumaling si tatay, si madam at yung mga anak ni madam na may, may isang buwan na.
Opo, parang mag-iisa na po.
Mahigit na, no? Mm-mm. Uh, bibigyan lang po natin patunay na ang Apo Chalyn ay talagang naggagamot. Pero hindi yun nakapagpagaling. Wala kaming karapatan na mapagaling kayo, kundi inalis lang po namin ang inilagay sa inyo. At yun, no, si tatay dati, halos maano na siya, no?
Opo.
Nalalambot na.
Ay, talaga.
Tapos anong sabi ng doktor?
Dialysis.
Yun, dialysis. Pero ngayon, tingnan nyo naman. Patunay lang na sa bawat ginagamot ng Team Apo at Team Supremo ay talagang ano. Tay, ano lang kita ng video? Saglit lang, okay lang? Ayan si tatay ngayon. Oo, oh, ang lakas na, oh. Ayan si tatay na talagang gumaling ka, tay.
Opo.
Oy, amen. Yun, ang lakas niya, oh. Kani, nung una, halos hindi namin siya makausap kasi nga po, sobrang nanlalata na siya, nanlalambot. Pero ngayon po, patunay, oh. Napakadakila tayo ng ating ama, no, na talagang gumaling. Ayan po, patunay yan, na gumaling po si tatay. Hindi po ano yan. Talagang ginagawa po namin. Salamat tayo, ah. Salamat. Ayan po.
Opo, salamat din po.
Okay. Talaga. Wala ka ba sasabihin tayo sa ating ama?
Ah, Maraming salamat po, Apo. Uh, nabigyan mo po ako ng isang pagkakataon sa aking buhay po.
Amen.
Amen.
Pero ang ating ang ating ama talaga tayo nagbigay ng karagdagang buhay mo.
Opo. Maraming salamat po.
Opo. Yan yung sinasabi sa'yo na dialysis na dati, di ba?
Opo.
Pero tingnan nyo po, oh. Oh. Tingnan nyo naman. Ganun po kalakas ang ating ama. Tay, maraming salamat ha.
Maraming salamat.
Isang patunay lang po. Maraming salamat. Shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, ah, kay Brother Judel, Judel, Jet, and Brother Gerald, ng mga Team Supremo ng Silay City.
Tinawagan niya na si ate mo?
At saka sa Team Apo naman, kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rap, Apo Chalyn, Apo Eric, kay Sis Maika, Apo Rosita, Ma'am Melo Ligario, at kay Brother Janjan. Maraming salamat.